Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa inilabas na desisyon ng Korte Suprema sa kaso ng Spouses Gabion versus Stoke, Senior June twenty-six, twenty twenty-three. Sa kasong ito, nilinaw ng Korte Suprema ang aplikasyon ng Substitute Parental Authority sa ilalim ng Family Code kapag ang autoridad ng magulang ay ipinagkaloob lamang sa ina, tulad ng sa kaso ng mga anak sa labas, ang kapalit na autoridad ng magulang ay dapat gamitin ng mga lolo't lola o ng iba pang mga tao na tinukoy sa Family Code. Ito ang naging desisyon ng ikalawang dibisyon ng Korte Suprema, sa isang desisyon na isinulat ni Associate Justice Antonio Kho, Junior Dahil bahagyang pinagbigyan nito ang petisyon ng collateral grandparents ng isang menor de edad na hinahamon ang paggawad ng kustodiya sa biyolohikal na ama ng menor de edad. Si Winston Clark Stoke, Senior, sa isang habeas corpus proceeding, ay naghain sa Regional Trial Court, R T C, ng petisyon para sa ganap at permanenteng pag-iingat sa kanyang menor de edad na anak na si Winston, kasunod ng pagkamatay ng ina ni Winston na si Catherine Alfonso Dane, Dane, ilang oras matapos siyang ipanganak. Naiwan si Winston sa pangangalaga ni Nora Lopez at Marcelino Alfonso, collateral grandparents, na mga kapatid ng biological grandparents ni Winston. Ipinagkaloob ng R T C ang petisyon ni Stoke at ginawaran siya ng kustodiya kay Winston, nalaman na ang resulta ng D N A test, na nagpakita ng ninety-nine point nine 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 seven na porsyento na posibilidad ng pagiging ama, kasama ang ulat ng pagiging magulang at ang birth certificate ni Winston, ay nagtatag ng karapatan ni Stoke sa kustodiya at autoridad ng magulang kay Winston. Inilapat ng R T C ang Artikulo dalawandaan at labindalawa ng Family Code, na nagsasaad na kung sakaling mamatay ang alinmang magulang, ang magulang na naruroon ay magpapatuloy sa paggamit ng autoridad ng magulang. Ang collateral grandparents ay naghain ng mosyon para sa muling pagsasaalang-alang, na nangangatwiran na ang isang case study ay dapat munang gawin ng Department of Social Welfare and Development sa liwanag ng mga legal na isyu ng Stoke sa mga autoridad ng Amerika at Surinamese at upang matukoy kung sino ang pinakamahusay na makakapagbigay ng pinakaangkop na kapaligiran para sa holistic na pag-unlad ng menor de edad.
Itinanggi ng R T C ang motion for reconsideration. Ang collateral na mga lolo't lola ay nagsampa ng notice of appeal, ngunit ibinasura ito ng R T C dahil sa hindi pagbabayad ng mga docket fee sa loob ng reglementary period. Ang collateral grandparents ay naghain ng petisyon para sa certiorari sa Court of Appeals, C A, ngunit tinanggihan ng C A ang kanilang petisyon dahil sa pagiging time-barred at binigyan ng desisyon ng R T C na nakakamit na ng finality. Ang Korte Suprema, gayunpaman, ay natagpuan na ang R T C ay nagkamali sa paggawad ng Stoke na kustodiya kay Winston batay lamang sa pagiging magulang. Sa ilalim ng Article two one four ng Family Code, sa kaso ng pagkamatay, pagliban, o hindi pagiging angkop ng mga magulang, ang kapalit na autoridad ng magulang ay dapat gamitin ng nabubuhay na lolo o lola o sa mga tinukoy na tao sa ilalim ng Artikulo dalawandaan at labing-anim ng batas. Sa ilalim ng Article two one four ng Family Code, sa kaso ng pagkamatay, pagliban, o hindi pagiging angkop ng mga magulang, ang kapalit na autoridad ng magulang ay dapat gamitin ng nabubuhay na lolo o lola o sa mga tinukoy na tao sa ilalim ng Artikulo dalawandaan at labing-anim ng batas. Nalalapat ito hindi lamang kapag ang parehong mga magulang ay gumagamit ng autoridad ng magulang ngunit gayon din kapag ang isang magulang lamang ang may nag-iisang kustodiya, tulad ng ina ng isang hindi lehitimong anak, kung saan ang batas ay tahasang nagbibigay ng nag-iisang autoridad ng magulang, sa kabila ng pagkilala ng ama sa bata. Kaya, kapag ang autoridad ng magulang ay ipinagkaloob lamang sa ina, tulad ng sa kaso ng mga anak sa labas, ang kapalit na autoridad ng magulang ay dapat gamitin ng mga lolo't lola o ng mga tinukoy na tao sa ilalim ng Artikulo dalawandaan at labing-anim ng Family Code. Kung hindi, ang layunin ng batas na magbigay ng nag-iisang autoridad ng magulang sa ina para sa kanilang mga anak sa labas ay maiiwasan. Hindi nito, gayunpaman, automatiko at ganap na dinidisqualify ang ama ng isang iligal na bata mula sa paggamit ng kapalit na autoridad ng magulang sa kaso ng pagkamatay, pagliban, o hindi pagiging angkop ng ina. Kung saan siya ang aktwal na tagapag-alaga ng bata, ang ama ng isang hindi lehitimong anak ay maaaring gumamit ng autoridad ng magulang at mabigyan ng kustodiya. Sa kasalukuyang kaso, hindi kasal sina Stoke at Dane. Kaya, si Dane ay may nag-iisang autoridad ng magulang, kabilang ang pag-iingat, kay Winston. Kaya nga nagkamali ang R T C sa paglalapat ng Article two one two, sa halip na sa Article two one four, ng Family Code. Sa pagkamatay ni Dane, ang collateral grandparents ni Winston ay maaaring gumamit ng kapalit na autoridad ng magulang kay Winston.
Ito, gayunpaman, ay napapailalim pa rin sa tamang pagpapasya ng isang hukuman, na isinasaalang-alang ang mga salik na binanggit sa Seksyon labing-apat ng Panuntunan sa Pag-iingat ng mga Menor de Edad, tulad ng kalusugan, kaligtasan, at kapakanan ng bata at ang pinakaangkop na pisikal, emosyonal, espiritual, psikolohikal, at pang-edukasyon na kapaligiran para sa holistic na pag-unlad at paglago ng menor de edad. Gayunpaman, hindi isinasaalang-alang ng R T C ang mga salik na ito. Ang sobrang pagtitiwala nito sa ebidensya ng pagiging magulang ni Stoke ay bumubuo ng matinding pagkakamali hindi lamang sa paglabag sa Artikulo dalawandaan at labing-apat ng Family Code kundi sa epektibong pag-abandona sa legal at moral na tungkulin nitong mamuno sa ikabubuti ng menor de edad. Nagdesisyon din ang korte na kapwa nagkamali ang R T C at C A sa pagbasura sa Notice of Appeal at Petition for Certiorari, ayon sa pagkakabanggit sa pagkakalapat ng Rule forty-one, Section three ng Rules of Court, na nagbibigay sa petitioner ng apatnapu't walong oras lamang mula sa paunawa ng desisyon para maghain ng apela. Ipinagpalagay ng korte na ang naaangkop na tuntunin ay Seksyon labinsyam ng Panuntunan sa Pag-iingat ng mga Menor de Edad na patungkol sa panahon ng pag-apela sa mga kaso ng habeas corpus na kinasasangkutan ng mga menor de edad, ay nagbibigay sa mga petitioner ng labinlimang araw na panahon ng apela. Ibinalik ng korte ang kaso sa R T C, na may malinaw na utos na isaalang-alang ang mga salik at hakbang sa ilalim ng Rule on Custody of Minors sa pagresolba sa isyu ng kustodiya ni Winton. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.